Question ko na yung sarili ko na ano ba talaga yung purpose ng buhay? Ano ba, mag-aral lang ng mabuti, makapagtrabaho, tapos yung mamatay, mga ganun.
Ito ang katanungang bumagabag kay Elly sa gitna ng naranasang hirap sa pamilya. Nag-aaral noon si Elly sa kolehiyo nang mawalan ng trabaho ang kanyang ina at 7 ulit na ma-stroke ang kanyang ama.
Habang nasa college ako, kahit may scholarship, hindi talaga kaya din. Kumbaga parang yung lupa namin sinangla para lang makapagtapos ako ng pag-aaral.
Isang deboto sa nakagisnang relihiyon si Elly. Nagsikap siyang maging mabuting anak sa akalang iyon ang susi sa langit. Pero ang hindi niya alam, pasan niya ang mas malaking problema sa kanyang puso.
Yung relationship ni Papa sa amin, parang hindi okay, mga ganun. Kasi pag galing ng trabaho, palagi siyang lasing, mga ganun. So nag-aaway siya ni Mama, nakikita namin magkakapatid na yung verbal abuse, yung physical abuse na ginagawa ni Papa towards ng Mama. Doon mo yung galit sa kanya.
Hinanap ni Elly ang kasiyahan sa pagkakaroon ng mga medalya at parangal sa eskwelahan.
Nag-a-achieve ka sa school. Kasi yun nga din, parang galit na galit din ako kay Papa, mga ganun. Kahit hindi ko siya bine-verbalize na sinasabi sa kanya, tignan mo yung mga achievements ko. Pero deep inside, parang napaka-proud mong tao. Feeling mo na kapag na-achieve mo to, ang ganito, maganda, maganda yung tingin sa'yo.
Pero sa kabila ng kanyang mga nakamit, nanatiling walang kabuluhan ang kanyang buhay. Isang araw, isang schoolmate ang lumapit kay Elly upang magbahagi ng mensahe tungkol sa kaligtasang regalo ng Diyos.
Na-realize ko na yung every good deed na pinanghahawakan ko, parang nawala talaga yung lahat ng pinakita sa akin sa Bible na iniligtas tayo ni Lord. Hindi dahil sa mabubuting gawa natin, pero dahil mapagpatawad ka, merciful ka na Lord. Okay, ito pala ang meaning ng buhay ng binigay ni Lord yung sarili niya. Naintindihan ko yung love ni Lord, sobrang deep na love ni Lord.
Inihingi ng tawad ni Elly sa Diyos ang kanyang mga kasalanan at tinanggap si Kristo sa kanyang puso. Kinilala niya ang Panginoon at kalaunay naging bahagi ng isang Kristiyanong simbahan. Dahan-dahang nakaranas ng tunay na pagbabago si Elly. Nabura ang galit niya sa kanyang ama.
Dahil ni-reach out ako ni Lord, na-reach out ko yung papa ko. Yun, kinausap ko talaga siya. <laughs> Naging intentional ako sa kanya. Baka ako yung mismo humingi ng tawad.
Naging daan na rin iyon para maibahagi ni Elly ang mabuting balita ng Diyos sa kanyang pamilya. Pati ang kanyang mga kaklase ay kanyang inabot at isinama sa simbahan.
Alam mo sa sarili mo na ito yung magbibigay ng hope eh. Kaya yun yung nagpa-motivate sa akin na kung ako binago ni Lord, babaguhin niya din tong mga taong to, mga ganun.
Taong 2016, nakapagtapos si Elly sa kursong Marine Transportation at agad na nakapagtrabaho bilang seaman.
Specific talaga si Lord. Sabi niya sa akin na, go to the land that I will show you. I will make you a blessing there.
Bitbit ang magandang layunin sa kanya ng Diyos. Pinaghusayan ni Elly ang trabaho para sa Panginoon at patuloy na nagbahagi ng pag-ibig ng Diyos. Nagsasagawa sila ng Bible studies kasama ang mga kapwa Pinoy na katrabaho ni Elly sa barko.
Mas na-realize ko na kapag ginagawa mo ito para sa sarili mo lang, shallow, kumbaga walang meaning, pero ginagawa mo to para kay Lord, may meaning. Meron kang deep joy kapag nakikita nila na nagtatrabaho yung isang Kristiyano, yung totoong Kristiyano, ganito pala magtrabaho sila kasi binibigay nila buong buo kasi alam nila na ang purpose nila is to glorify God kahit saang larangan mo.
Unti-unting iniahon ng Panginoon mula sa hirap ang pamilya ni Elly. Mayroon na sila ngayong agricultural business sa probinsya at masayang nag-aani ng pag-ibig na tanging kay Kristo nagmumula.
So lahat ng mga pinagdaanan mo sa buhay, ganito kahirap, hindi absent si Lord doon eh. Nandun mismo siya, ang pinaka-purpose niya pala is for your own good. Kaya inallow niya yun. Di ba nasa Romans, sabi niya na everything works together for good.